Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment. Commitment.
And that is our commitment. Our commitment. We are F M.
We are True F M.
fourteen point four billion pesos. Ganyan na po kalaki ang pera ng bayan na nawala nang dahil sa pagpapababa sa taripa sa imported rice na mula thirty-five percent ay naging fifteen percent na lamang. Ang fourteen point four billion pesos na ito ay mula lamang July hanggang December ng twenty twenty-four. Ang pagpapababa sa naturang taripa ay bunga ng Executive Order number sixty-two na inilabas ni Pangulong Marcos Junior noong June ng twenty twenty-four. Ang pangunahing dahilan ng Executive Order number sixty-two ay para raw sa kapakinabangan ng mga Pilipino, sapagkat inasahan ng gobyerno na sa pagpapababa sa naturang taripa sa imported rice ay bababa rin ang presyo nito sa mga palengke. Pero ano pa nga ba? At hindi ito nangyari. Bagkus, kabalintunaan ang nagaganap. Magugunita na ang mga taong gobyerno na nasa likod ng Executive Order number sixty-two ay buong pagmamalaking nangangatwiran na ito ang isang solusyon sa inflation. six to seven pesos nga raw kaagad ang ibabaksak sa presyo ng imported rice nang dahil sa E O na ito. Si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, buwan pa lamang ng Mayo twenty twenty-four, sinabi ng pagsapit daw ng June twenty twenty-four, magsisimula ng bumaba ang presyo ng bigas sa mga palengke. Hindi ito nangyari. July nineteen, twenty twenty-four, sinabi na naman ng D A na bababa ang presyo ng bigas sa buwan ng Agosto. Hindi rin ito nangyari. Noong August fifteen, twenty twenty-four, sinabi na naman ni Secretary Tiu Laurel na mararamdaman ang epekto ng Executive Order number sixty-two sa buwan ng Oktubre.
Pero pagsapit ng September, nangako ulit si Mister Secretary na malamang daw na magkaroon ng malakihang pagbaba sa presyo ng bigas sa Enero ng twenty twenty-five. Eh ngayon po ay Enero na ng twenty twenty-five. Eh, mataas pa rin po ang presyo ng bigas. Imported man o local, anyanyari? Marahil, dahil siguro sa napapahiya na nga ang gobyerno, naobliga ang Department of Agriculture na maglabas ng maximum suggested retail price para sa imported rice. Ginawa nilang fifty-eight pesos per kilo ang maximum retail price ng imported na bigas. Pero hindi po ba't mahal pa rin ang presyong ito? But wait, ang sabi po ni Mister Secretary, sa loob ng dalawang linggo, posible po raw na ibaba pa nila ang M S R P sa fifty-five pesos per kilo. Sa ganitong pamamaraan at pangangatwiran ng Department of Agriculture, may reaksyon si Ginoong Raul Montemayor, ang National Manager ng Federation of Free Farmers.
Sa ngayon, ang pwede pa nilang ibaba yung presyo ng four to five pesos per kilo. Babalik lang yung kita nila sa dating level. No? Hindi sila malulugi kasi extra, yan yung taripa, yan yung saving sa tariff eh, na hindi nila ipinasa sa consumer.
Mm-mm.
Kaya yung fifty-eight, bawasan mo ng apat o limang piso, pwede pang itulak yung bigas na yan sa magkano, fifty, fifty-three, fifty-two.
Mm-mm.
Kita pa rin yung mga negosyante dyan.
Mm-mm.
Kaya nagtataka ko, bakit pa sila maghihintay ng dalawang linggo para ibaba yan? Parang sinasabi mo doon sa mga nagsasamantala, o bilisan niyo yung pagsasamantala niyo kasi after two weeks ibababa ko na yan. No? Parang what, what for? Klaro naman na mayroong pagsasamantala.
Klaroong merong pagsasamantala. Kung may pagsasamantala, may nagsasamantala. Sa aming pong panayam kay Ginoong Raul Montemayor, nagbigay siya ng datos kung gaano na po kalaki ang naging profit margin o kita ng rice traders mula July hanggang December ng twenty twenty-four.
Between July and December last year, ba, ganun lang ng data na available, ang landed cost ng imports ng five percent broken, so kasama na yung mga coco pandan dyan, thirty-seven pesos per kilo.
Mm-hmm.
Ah, bayad na yung taripa niyan. Pero wala pa dyan yung logistics costs, wala pa yung profit margin ng importer. But thirty-seven yan.
Mm-hmm.
Ngayon, hin-, wala kaming datos kung magkano ibinenta ng importer yan sa wholesaler. Ang meron kaming datos is magkano ibinenta ng wholesaler yung bigas na yan sa retailer. No? At yun yung sinasabi kong margin na from the importer up to the time that the wholesaler sells to the retailer, naging twelve pesos per kilo ang margin na dati ay walong piso lang yan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yun yung lumobo, no? And then from the wholesaler, binenta niya sa retailer. Yung retailer, nagpapatong siya ng on the average six pesos bago dumating sa consumer.
Mm-hmm.
And tinignan namin yung datos, hindi naman masyadong gumalaw yung margin ng retailer. Ang lumaki yung margin ng importer to wholesaler from eight pesos to around twelve pesos per kilo.
Mm-hmm.
So, yun ang pwedeng ibaba kasi extraordinary profit na yon na dulot sana ng pagbababa ng tariff na ibinulsa lang naman ng mga trader.
Mm-hmm. Mm. Ang mga sinasabing ito ni Ginoong Raul Montemayor ay siya rin namang sinasabi ng ilang kongresista na naging abala raw sa murang pagkain super committee ng Kamara de Representante. Mas yumayaman nga raw ang importers at traders ng bigas nang dahil sa Executive Order number sixty-two. At may clear case of collusion. Klarong sabwatan, ika pa ng mga congressman. Kung sinasabi ng mga congressman na may klarong sabwatan, sino ang mga nagsasabwatan? Hindi pa klaro? Ika nga ng National Manager ng Federation of Free Farmers, madali lang matukoy ang mga nagsasabwatan kung gagawin nila ang pagtukoy at paghahabol.
Madali nilang tukuyin dahil yung almost eighty percent ng imports, dalawampung importer lang ang nagpapasok niyan. Hindi tulad ng hahabulin yung retailer, mga forty thousand <laughs> retailers yan.
O paano mo ibibilanggo yung mga yan? Ito, dalawampu lang yung imbestigahin mo. No? Tumbukin mo saan nila binenta yung bigas, sa anong presyo, at yung bumili sa kanila, saan naman pinasa yung bigas. Madali lang actually gawin eh. Pero bakit hindi nila ginagawa? Yun yun ang parang nagtataka ko. Ang dami-dami nilang mga panukala, magpapalugi pa ang gobyerno sa N F A rice. Pero itong mas simpleng paraan para matugis at medyo matakot yung mga nagsasamantala, parang hindi nila ginagawa. Ewan ko lang kung bakit. <laughs>
Bakit nga ba hindi nila ginagawa? Kung tutuusin, napakarami at napakalawak ng resources at kapangyarihan ng gobyerno para nga habulin ang mga nagkakamal ng bilyong piso sa kapahamakan ng mga mamimiling Pilipino. Sa hearing ng Murang Pagkain Super Committee, tinukoy ng mga kongresista ang sampung rice importers na siya umanong may control ng thirty-six percent ng total rice import sa bansa. At ito ang mga sumusunod: B L Y AgriVenture Trading, Atara Marketing Incorporated, Orison Free Enterprise Incorporated, Macman Rice and Corn Trading, King B Company, Soda Trade Corporation, Lucky Buy and Sell, Vitram Marketing Incorporated, Nance two Agri Traders, at R B S Universal Grains Traders Corporation. Sa nabanggit na sampung top importers, may mga kumpanyang magkakamag-anak ang may-ari. At meron ding importer, wholesaler at siya rin po namang retailer na umano'y hindi naman daw ipinagbabawal sa batas. Kung tukoy ng mga kongresista ang umano'y may control sa thirty-six percent ng rice imports, eh sino-sino naman kaya ang may control ng sixty-four percent ng rice importation? Bagamat sa ilalim po ng Republic Act Number one one two zero three o ang Rice Tariffication Law, malaya nang pinapayagan na mag-angkat ng bigas ang sinumang trader, datapwat hindi pa rin sila makapagpapapasok ng bigas sa aduana hanggat wala silang pahintulot sa anong ahensya? Sa Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Plant Industry na siyang nagbibigay ng kinakailangang dokumento bago payagan na makapag-import ng bigas ang isang trader. At ito ang Sanitary and Phytosanitary Import Clearance.
Kaya nga po sinasabi ng Federation of Free Farmers na may simpleng paraan para mahabol at mapanagot ang mga nagsasamantala. May record mismo ang Department of Agriculture. Department of Agriculture na sa panunungkulan ni Secretary Francisco Tiu Laurel ay may labindalawang undersecretaries at labing-apat na assistant secretaries. Ang Bureau of Customs at Finance Department, alam nila kung sino-sino ang may kontrol sa importasyon ng bigas. Sadyang mahirap imbestigahan kung sino ang mga nagsasamantala, sino ang mga profiteer. Nahihirapan ang gobyerno na makalikom ng mga impormasyon sa harap ng pagkakaroon ng four point five billion pesos na confidential at intelligence funds ng Office of the President sa taong twenty twenty-four. And another panibagong four point five billion pesos na naman para ngayong taon na twenty twenty-five. Ang Bureau of Customs ay may confidential funds din, maging ang P N P at N B I. Hindi talaga kaya ng gobyerno na sawatahin ang mga manghuhuthot. Kaya ang tanging aksyon lamang at kayang gawin ng gobyerno ay ang magpataw lang <laughs> ng maximum suggested retail price sa imported rice na sa totoo lang ay wala namang makukulong. At heto pa, magdedeklara po raw ang gobyerno ng food security emergency para lamang makapagpalabas ng old stock na bigas ang National Food Authority at maibenta ng palugi bilang pandagdag daw sa sinasabi nilang murang bigas. At pati nga ang one hundred percent broken rice ay iniaalok na rin ni Secretary Tiu Laurel sa mga Pilipino bilang sulit rice. Ano pong sulit doon, sir? Habang ang Pangulong Marcos Junior na umaamin mismo na hindi natutupad ang intensyon ng kanyang Executive Order number sixty-two ay walang palatandaan, walang paramdam, walang senyales na ito'y kanyang ibabasura. Ang Executive Order number sixty-two na may bisa hanggang taong twenty twenty-eight.
twenty twenty-eight. June thirty, twenty twenty-eight ang hangganan ng nakaupong administrasyon ngayon. Hmm, para sa mga hindi mainipin at marahil ay mahaba-haba ang pasensya, tatlong taon na lang sila. Pero para sa mga nagsisisi, sa mga patuloy na nadidismaya, tatlong taon pa sila. Tatlong taon na hindi puno ng pag-asa, kundi malamang tatlong taon pa na puro paasa. Ramdam nyo? Think about it.